Nanay, uwi na!
Awatin na, tanggalin na yung ito. Kita na. Tayo na. Din siya.
Nanay, dapat ganyan ang asaingin mo sa bahay natin.
Hello guys, so welcome back to my YouTube channel, Arnolfo Rocha Vlog. Ngayong araw ay hindi po fishing ang ating gagawin. I-share ko po sa inyo kung paano magluto ng sinaing ng maramihan or paano magluto ng sinaing or kanin sa talyasi, yan, or kawa. Tuturo ko po sa inyo kung paano po tayo magluto ng tamang paraan na hindi po kagaya ng iba. Iba po kasi napapanood ko na tulo na po halos ang pawis nila sa pagsasaing dahil po sa paghahalo. Hinahalo po nila. Dalawang tao po yung naghahalo, lalo na po kapag yung mga sinasaing nila ay sa kawa. Yung umaabot ng 25 to 30 kilos ang sinasaing. Yan. So may paraan po dyan na tamang proseso na hindi po kayo mangangamba na mahihilaw yung sasaing ninyong sinaing sa maramihan. Kasi malaki po ang pagkakaiba ng pagsasaing ng kaunti lang, yung halos 1 kilo pinakamarami. Iba po ang paraan doon. Madali po yung maluto kaysa sa mas maramihan. Kasi po doon kadalasan mahihilaw po yung niluluto nating kanin or bigas, yung lalagay natin bigas, nahihilaw. Nahihilaw po yung mga sinaing natin, lalo na po kapag sa kawa. Kaya ngayon po, Hindi na po kayo kailangang mangamba or nervyosin na baka po mahilaw yung sinaing natin. Kahit sino po pwede pong gumawa nito. Basta't susundin lang po ninyo yung gagawin natin na pamamaraan sa pagluluto ng sinaing. Yan. Sana po sa video ito matutunan po ninyo at kahit po kayo ay magawa po ninyo yung gagawin natin. Yan, napakasimple lang po niyan. Hindi na po ninyo kailangan tumulo yung pawis ninyo sa paghalo. Yan, dahil yung gagawin po natin, hindi po tayo maghahalo ng sinaing. Yan, ito po ay maramihan. Pero yung isasampol ko po sa inyo, ito po ay 20 kilos lamang na bigas. 20 kilos na bigas isasaing natin sa malaking talyasi. Yan guys. So, sana po talaga matutunan ninyo at tapusin po ninyo itong video ito para malaman niyo po kung paano. So, dahil po may okasyon dito bukas magsasaing po tayo at ipapakita ko po sa inyo kung paano yung pamamaraan. Yan, kaya huwag na po kayo mangamba kung may mga okasyon po kayo, kung sino yung magsasaing o magluluto ng sinaing. Yan guys, so ituturo ko sa inyo yan. Share ko po kung paano. Kaya abang-abang lamang po sa ating gagawing video. Yan, so iba po ito sa ating mga fishing. Yan, abang-abang lamang po. Yan guys, so magsisimula na tayo. Ang maglalagay lang tayo ng panggatong. Ang ginamit natin panggatong guys ay kawayan para mas malakas siyang dumalit. Mas maganda kasi sa pagluluto ng sinaing ang kawayan, lalo na kapag maramihan. Yan guys, so nilagay na natin ang talyasi. Tapos lalagyan na din natin ng tubig. Yan guys, so lalagyan na natin ng tubig. Yan, so bago natin lagyan ng tubig, yan, ilalagay natin sa level ang talyasi. Kailangan parehas ang tayo ng tubig niya. Yan, then dadagdagan na natin ng tubig. Pero may sukat ang paglalagay niya ng tubig sa isasaing natin kasi puno yung lalagay natin ditong sinaing, isang talyasi talaga. Ang laman niyan ay 20 kilos. Yan guys, so dapat ganyan lamang ang lagay ng tubig, ganyan kataas. Dapat may natitira pang 7 cm hanggang 8 cm mula sa tubig na nilagay.
Yan guys, so kailangan malakas yung dalit ng apoy natin. Yan. Yan, ganyan lamang guys yung tayo ng tubig. Yan, panoorin nyo. Yan guys, so dapat malakas ang ating apoy tulad nito para mabilis kumulo. Ito naman po yung ating gagamiting bigas o sinanduming bigay po nating kamag-anak. Yan, ito po yung ating gagamitin. So maghintay lamang po tayo ng kaunting sandali para kumulo yung tubig natin at lalagyan na natin ng bigas.
A few moments later.
Yan guys. Yan, ganito po dapat yung kulo ng tubig. Yan, pwede na po nating lagyan, hulugan ng bigas yan. Pwede na lagyan. Dapat ganyan kumukulo. Yan. Ito na po, nilalagyan na natin ng bigas. Yan, tuloy-tuloy lang po tayo sa paglalagay ng bigas dahil kumukulo po yung tubig. Medyo mainit po, kaya dinasig natin. Yan. Dahil kumukulo pa rin yung tubig, kailangan hulugan natin. Yan, so dapat malakas yung apoy natin para hindi tumigil yung kulo. Pag tumigil po kasi yung kulo, huwag po natin huhulugan yan ng bigas dahil may hilaw po yung sinaing natin. Basta kapag kumukulo pong ganyan ang tubig, tuloy-tuloy lamang po tayo sa paglalagay ng bigas. Yan, napakasimple lang po. Dapat yung gatong natin malakas para hindi tumigil yung kulo. Yan guys, so tumigil yung kulo dahil mahina yung ating gatong. Kailangan natin palakasin para kumulo uli. Kaya hindi natin lalagyan ng bigas. Yan. Kumukulo na uli yung tubig kaya lalagyan na uli natin ng bigas. So continue na tayo. Yan, ganyan lang po kasimple yung ating pagsasaing o pagluluto ng kanin sa Talyasi. Medyo mainit po pero talagang ganun lang. Pero simple naman. Hindi tayo mahihirapan. Hindi na po natin kailangan haluin yan.
Ganda po ng dalit ng apoy natin kaya hindi po tumitigil yung pagkulo ng ating sinaing. Kaya dire-diretso lang po tayo sa paglalagay ng bigas. Kailangan parehas po yung paglalagay ng bigas. Ito guys ito po ay ating pupunuin ng sinaing. Yan po ay puno. Ang laman po ng ating talyasi ay 20 kilos. Yan. Dahil malakas na po ulit ang kulo, lalagyan na po ulit natin. Kapag nga po pala may mga yung lumulutang na mga dumi dahil hindi po natin nahuhugasan yung bigas, hindi kagaya po ng kauntian. Sa ganyan naman pong maramihan, lumulutang po yung mga dumi ng bigas natin. Yun, yung maputi, sumasama po siya sa kulo, yung maputi po sa ibabaw. Kailangan po natin tanggalin lang yan para malinis po yung ating sinaing. Yan, ganyan lang po. Then, natanggalan na po natin ng dumi or yung kalawat, kung tawagin sa amin. Lalagyan na ulit natin ng bigas. Hindi naman po kasi tumitigil yung pagkulo ng ating sinaing kaya tuloy-tuloy lamang po tayo sa paglalagay. Kapag po hindi kumukulo yun, wag po natin lalagyan ng bigas yan. Hindi naman po siya mahihila. Hindi naman po sasabihin iba, malalabog daw po, malulugaw na yung sinaing natin pag hindi hinulugan ng bigas. Kailangan po, pag kumukulo po, lamang natin lalagyan. Hindi po yan malulugaw o malalabog o lalambot. Dahil po yan ay magpapare-parehas ang pagluto ng ating kanin. Hindi po kasi naman natin yan hinahalo. Yan guys, so malapit na po mapuno yung ating talyasi ng bigas na paglalagay. Yan, titingnan lang po natin kung gaano nakarami para tansyado natin kung gaano na ba yung nakailagay natin bigas. Baka naman mapasobra. Dahil kulang pa po ang lagay ng bigas natin. Kaya tuloy-tuloy po muna ang paglalagay natin. Kapag po pala nga hindi po ninyo alam yung sukat ng Talyasi natin kung gaano kadami yung bigas nating ilalagay, kung malaki man o maliit. Kung ano po yung tayo ng tubig nating nilagay, dapat ganun din po kadaming bigas ang tayo ng bigas nating ilalagay. Kailangan po halimbawa 7 cm or 3 inches po ata yun. 7 cm hanggang 8 cm. Di ganun din po ang lagay ng ating bigas. Okay lang po kahit tumastas pa po ng kaunti doon. Hindi po yan mahihilaw, ako may sabi po sa inyo. Yan din, tatanggalan na po uli natin ng kalawat dahil po kaunti na lang yung kulang ng ating bigas na nilagay. Yan o, kita naman nyo po, umaawas na halos yung tubig. Dahil, ayan o, mababaw na. Yan, hindi ko po yan hinahalo. Parang pinaparehas ko lang po yung tayo ng bigas dahil po may parte na wala pong bigas gaano. Malalim yung pwesto. Kailangan po patas yung tayo ng bigas natin para patas po din yung pagkaluto ng sinaing yan. Dinagdagan po natin ng kaunti para punong-puno na po siya. Yan. Ang sunod po natin gagawin ay yan. Ang gagamitin po natin ay dahon ng saging. Siya po natin itatabon sa ibabaw. Tulad po nito. Pag ganito pong tinatabunan natin, pwede na po natin tanggalan ng apoy. Tatanggalin na po natin lahat yung gatong niya sa ilalim. Yan, pinapatanggal ko na po doon sa aking katulong yung lahat ng apoy. Pinapalayo ko na dahil pag hindi po natin tinanggal yan, matutuok po yung ating sinaing. Masusunog. Kailangan po wala na kahit kaunting baga dyan sa ilalim. Tatanggalin po lahat yan. Yan guys, so eto na. Tapos na tayo magtabon. Inipitan natin siya ng kahoy para hindi sumingaw. Yan, wala pong kahit kaunting baga doon sa ilalim tayong iniwan. Pwede na po natin siyang tanggalin, luto na po yan. Pero wag po natin bubuksan. Maghintay po tayo ng mga 20 minutes bago po natin tanggalin yung takip. Pag inahon po natin agad. Dahil hindi naman po tayo nagdudumali, iniwan po muna natin, hindi po natin kinuha muna diyan sa tungkuan yung ating nilagay na sinaing. Yan guys, so pinapakuha na natin yung ating nilagay na sinaing dahil baka naman lumamig. Ilalagay natin kasi yan sa styrofoam para hindi lumamig yung ating sinaing. Sasandukin na natin.
Yan guys, so binuhat na. Papabuksan na natin yan para makita natin kung luto nga ba o hilaw. Pero luto po yan, ako po may sabi. Yan. Ito na guys, punong-puno siya. 20 kilos po yan yung ating nilagay na bigas dyan. Yan, napakaganda ng pagkakaluto. Hindi po yan sunog. Hindi po yung sasabihin nila, yung tawag po sa amin, yung tutong, may tutong po sa ilalim. Hindi po gaano nagkakaroon yan ng tutong dahil wala pong gatong yan sa ilalim. Yan guys, so yan, kita naman nyo naman po. Lutong-luto talaga. So medyo hindi po lang maganda gaano yung bigas nating sinaing, kaya po medyo mabuhay-hay siya ng konti. Conforme din po sa bigas kasi. Pero okay naman po, napakaganda talaga ng pagkakaluto. Yan, ganun lamang po ang ating gagawin. Yan po. Napakaganda. Ipapalagay na natin siya sa styrofoam para hindi lumamig, para pag may mga bisita na at kakain na. So ilalagay na lang natin, tataktak na lang natin sa lagayan. Yan, dyan po natin ilalagay sa styrofoam para hindi po lumamig. Kahit abutin po siya ng kinabukasan, mainit pa rin po yung kanin natin pag nasa styrofoam. Hindi naman po masisira yan kasi mainit yung kanin natin, hindi yan lalamig. Kaya inilalagay na po natin siya sa plastic para mailagay sa styrofoam para manatiling mainit yung kanin. Yan, sinasandok na po natin ay medyo mainit po yung pagsasalok ng kanin dahil mainit po talaga. Ganda po ng pagkakaluto niya, no? So napakasimple lamang po ng ating pagluluto ng sinaing. Medyo maingay po kaya nag-advise na lamang po tayo dahil marami pong nagsasalita mga tao. Yan guys, so kita niyo naman po, tinan niyo po yung gilid ng talyasi natin, walang tinatawag na tutong dito sa probinsya, yung nasusunog na kanin. Yan, wala po yan. So yun, ganun lamang po, okay na. Kailangan ilagay lang po natin yan sa styrofoam lahat. Ganyan lamang po ang pagluluto ng sinaing. Yan, nakita nyo naman po na lutong-luto po talaga. Yan, nilalagay na nila sa styrofoam ang niluto nating sinaing.
Yan guys, so ganun lamang po yung ating ginawa. So sana po may natutunan po kayo at may nalaman po kayo kung paano tayo magluto ng sinaing sa talyasi or kawa. Yun. Yan, pakishare na lang po ng video ito para po mas marami pang makapanood ng ating video. At paki-subscribe na din po ng ating YouTube channel. So Arnolfo Rocha Vlog. Yun, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At God bless po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po.